Sa lahat ng mga planeta sa loob ng ating solar system at maging sa buong kalawakan, ang ating planeta ang isa sa mga pinakamaganda at pinakanatatangi sa lahat. Tinataglay na kasi ng Earth ang lahat ng mga katangian na kailangan ng isang planeta upang magkaroon dito ng pag-iral ng mga buhay. Kung iisipin ay napaka-perpekto na ng ating mundo, kumpara sa ibang mga planeta sa loob ng ating solar system, at maging sa iba pang mga planeta sa malayong bahagi ng kalawakan. Maaari nating sabihin na wala nang makakapantay pa sa napakagandang katangian ng Earth. Pero paano tayo nakakasiguro na wala ng ibang planeta ang makakahigit sa mga katangiang tinataglay ng ating mundo? Sa lawak ng universe, gaano tayo nakakasiguro na ang Earth lang ang bukod tanging planeta na may buhay? Well, sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang ilan sa mga planetang nadiskubre ng mga siyentipiko, na ayon pa sa kanila ay higit na mas maganda kumpara sa Earth. Bukod doon ay naniniwala din sila na ang mga planetang ito ay posible ding nagtataglay ng buhay. So wag na natin itong patagalin pa mga katropa, muli niyo akong samahan sa isa na namang makabuluhang kwentuhan. Sa loob ng ating solar system ay may 8 planeta na umiikot sa haring araw. Ang Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, at Neptune. Sa 8 planeta na ito, tanging ang Earth lang ang mayroong buhay, dahil taglay na ng ating mundo ang lahat ng mga katangian na kailangan ng isang planeta upang magkaroon dito ng mga buhay na nilalang. Ang Earth ay nasa magandang posisyon sa loob ng solar system, habang ito ay umiikot sa paligid ng araw. Ito ay ang tinatawag na habitable zone o mas kilala sa tawag na Goldilocks zone. Ang lugar na ito kung saan naruroon ang Earth ay hindi gaanong malapit sa araw, at hindi rin masyadong malayo. Sa makatuwid, ang Earth ay nagtataglay ng katamtamang klima, na angkop para sa lahat ng mga nabubuhay dito sa ating mundo. Ang ating planeta ay nagtataglay din ng mga katubigan, kagubatan, at iba't ibang mga likas na yaman na kailangan upang magpatuloy ang pag-iral ng buhay dito sa ating mundo. Bukod doon, ang Earth ay mayroon ding atmosphere na siyang nagsisilbing proteksyon natin laban sa mapaminsalang ultraviolet rays ng araw, at maging sa cosmic radiation mula sa outer space. Kung tutuusin ay napakaswerte nating mga tao, dahil napaka-perpekto na ng ating mundong tinitirhan. Ngayon ay dumako naman tayo sa mga planetang nadiskubre ng mga siyentipiko, na sinasabi nilang kasing ganda o mas higit pa kaysa sa Earth.
Ang mga planetang ito ay matatagpuan na sa labas ng ating solar system, at ang mga ito ay tinatawag na mga exoplanets. Unahin natin sa listahan ang KOI 5715.01, na tinatayang nasa 3,000 light years ang layo mula sa Earth. Napakalayo ng planetang ito at napaka-imposible din na ito ay mapuntahan ng mga tao. Sa kasalukuyang teknolohiya ng ating mundo, imposible na makagawa tayo ng isang advanced spaceship na kayang maglakbay sa bilis ng speed of light. Kung sakali man na maimbento na natin ang isang spaceship na kayang lumipad na kasing bilis ng liwanag, imposible pa rin na mapuntahan ang planetang ito, dahil kinakailangan pa nating maglakbay ng 3,000 years bago makarating sa planetang ito. Ayon sa mga siyentipiko, napag-alaman nila na ang planetang ito ay nagtataglay ng tubig na kapareho sa Earth. Nilagay pa nga ng mga siyentipiko ang planetang ito sa kategorya ng superhabitable planets, dahil base sa kanilang kalkulasyon ay halos kaparehas na nito ang Earth. Mas malaki lang ito ng 10% kumpara sa ating planeta, at tinatayang nasa 5.5 billion years na ang tanda nito. Dagdag pa ng mga siyentipiko, ang biodiversity ng planetang ito ay mas malago at mas mayaman kumpara sa Earth. Ibig sabihin ay mas maganda at mas malawak ang mga kagubatan at mga kalupaan dito, na angkop na tirhan ng iba't ibang mga organisms. Hindi natin alam kung anong klaseng mga nilalang ang posibleng namumuhay sa planetang ito, dahil sa napakalayong distansya nito mula sa Earth, at walang paraan upang ito ay maobserbahan ng malapitan. Kung nagtataka kayo kung paano nalaman ng mga siyentipiko ang mga komposisyon na taglay ng Planet 5715.01, gayong napakalayo nito sa ating planeta, yun ay dahil sa tinatawag na transit method na siyang ginagamit ng mga astronomer upang maghanap ng mga exoplanet. Gamit ang teknik na ito, masusi nilang pinag-oobserbahan ang mga bituin sa ating kalawakan, gamit ang kanilang mga telescope. Kapag nakita nila na bahagyang dumidilim ang liwanag ng isang bituin, nangangahulugan lamang ito na may isang planeta ang humaharang sa liwanag nito. Ang sukat ng mga planetang nadidiscover ng mga siyentipiko ay nakabase sa tagal ng pagdilim ng mga bituin, at kung gaano kalaki ang matatakpang bahagi ng liwanag nito. Bukod sa sukat ay nalalaman din ng mga siyentipiko kung gaano kalayo ang mga planetang ito sa mga bituin na kanilang iniikutan. Dahil dito ay nalalaman nila kung ang planetang ito ay nasa habitable zone gaya ng Earth. Ito ang nagsisilbing palatandaan ng mga siyentipiko na ang isang exoplanet na kanilang nadiskubre ay may tsansa na magkaroon ng buhay. Sunod sa listahan ay ang Kepler 69c na may layong 2,700 light years at tinatayang nasa 7 billion years na ang tanda nito. Isa rin ito sa mga exoplanets na nilagay ng mga siyentipiko sa kategoryang habitable planets, dahil may katamtaman itong temperatura at nagtataglay din ito ng atmosphere. Mas malaki ang planetang ito ng 4 times kumpara sa Earth, kaya naman mas mabigat ang gravity dito.
Pinaniniwalaan din ng mga siyentipiko na posible ding umuulan sa planetang ito, at mas malawak pa ang katubigan dito kumpara sa Earth. Ikatlo sa listahan ay ang Kepler 1126b na may layo namang 2,000 light years mula sa Earth, at nasa 7.5 billion years na itong umiikot sa kanyang star, na isa ring yellow dwarf star kagaya ng sa atin. Mas malapit ang planetang ito sa kanyang araw, pero wala naman itong epekto dahil hindi naman kalakihan ang araw nito. Nangangahulugan lamang ito na katamtaman lang din ang klima at temperatura dito. Ang ikaapat sa listahan ay ang Speculoos 2c, na nasa 106 light years lang ang layo mula sa Earth. Di hamak na mas malapit ito kumpara sa mga naunang planetang nabanggit. Ayon pa sa mga siyentipiko, ang Speculoos 2c ay isang rocky planet kagaya ng Earth, at 40% din itong mas malaki kumpara sa ating mundo. Umiikot ito sa isang red dwarf star, at 50% itong mas malapit sa kanyang star, kumpara sa distansya ng Earth sa araw. Pinaniniwalaan din ng mga siyentipiko na ang planetang ito ay naka-tidally lock habang umiikot sa kanyang araw. Kapag sinabing tidally lock, ang isang planeta ay hindi nagagawang makaikot sa kanyang sariling axis, dahil sa lakas ng gravity mula sa star na kanyang iniikutan. Dahil dito, isang bahagi lang ng planeta ang laging nakatapat sa kanyang araw. Halimbawa ng mga celestial bodies na nakakaranas ng tidally lock ay ang ating buwan. Isang bahagi lang ng buwan ang laging nakaharap sa atin dahil naka-tidally lock ito sa ating mundo. Kung meron mang nabubuhay sa planetang ito, siguradong nakatira ang mga ito sa gitna ng araw at gabi dahil napaka-perpekto ng ganitong klaseng klima. Ang panghuli sa listahan at ang pinakamagandang exoplanet na nadiskubre ng mga siyentipiko ay ang Kepler 22b na may layong 600 light years mula sa Earth. Maraming siyentipiko ang nagsasabi na ang planetang ito ay halos kaparehong-kapareho ng Earth, at maaari daw natin itong gawing ikalawang tirahan. Ang isang taon dito ay katumbas ng 290 days, at kagaya sa Earth, ang Kepler 22b ay nasa habitable zone din. Napatunayan na rin ng mga eksperto na may tubig dito, may malawak na karagatan, at may ulan din. May mga water stream din sa planetang ito gaya ng mga waterfalls at mga ilog, na maaaring pagmulan ng buhay. Kung sa sukat naman ang pag-uusapan, halos doble ng sukat ng Earth ang laki ng Kepler 22b. Nangangahulugan lamang ito na mas mabigat ng bahagya ang gravity dito, pero siguradong makakaya naman ito ng mga tao. Nagtataglay din ang planetang ito ng atmosphere at may katamtamang ding temperatura. Ang planetang ito ang nangunguna sa listahan ng mga siyentipiko upang gawing ikalawang planeta na maaaring tirhan ng mga tao. Ang problema nga lang ay kung paano tayo makakarating sa planetang ito.
Kung iisipin ay napakaganda na ng Kepler 22b at ang iba pang mga exoplanet na nabanggit sa bidyong ito, upang gawing bagong tirahan ng mga tao. Nakakapanghinayang lang isipin na hindi pa natin kayang puntahan ang mga planetang ito, dahil wala pa tayong sapat na teknolohiya upang makagawa ng isang spaceship na kayang maglakbay sa bilis ng speed of light. Halimbawa na lang ang planetang Kepler 22b. Kung pupuntahan ng mga tao ang planetang ito gamit ang isang spaceship na kayang lumipad sa bilis ng speed of light, aabutin pa rin ng 600 years bago sila makarating dito. Kung gagamit naman tayo ng normal na spaceship, daang-daang libong taon ang aabutin bago tayo makarating sa planetang ito. Lagpas na ito sa lifespan ng mga tao, kaya napakalaking hamon para sa mga siyentipiko kung paano mararating ang mga planetang ito. Isa sa mga naisip na paraan ng mga siyentipiko ay ang pag-hibernate sa mga taong ipapadala sa mga malalayong planeta upang hindi tumanda ang kanilang katawan. Gamit ang prosesong ito, patutulugan ang mga astronaut habang sila ay nasa biyahe, at gigisingin na lang sila kapag nakarating na sila sa kanilang destinasyon. Sa ngayon ay nagde-develop na ang NASA ng isang advanced na machine, na tinatawag na cryosleep chamber na kanilang gagamitin upang i-hibernate ang mga astronaut. Layunin nito na makatipid sa resources, at hindi na nila pro-problemaahin ang pagkain at tubig. Ang teknolohiyang ito ang naiisip ngayong paraan ng mga siyentipiko upang mapuntahan natin ang mga malalayong planeta na hindi nasakop ng lifespan ng mga tao. Sa tulong ng pagha-hibernate, mapre-preserve nila ang katawan ng mga astronaut, at hindi sila tatanda habang sila ay nasa biyahe. Pero napakadelikado pa rin ang prosesong ito dahil hindi pa rin sigurado ang mga siyentipiko kung kaya pa rin nilang gisingin ang isang tao na kanilang patutulugan sa loob ng mahabang panahon. Sa ngayon ay hanggang pag-oobserba na lang muna ang kayang gawin ng mga siyentipiko sa mga planetang nabanggit sa bidyong ito. Patuloy pa ring naghahanap ang mga siyentipiko ng mga exoplanet na habitable o maaari tirhan ng mga tao, at mas malapit at kayang-kaya nating puntahan. Sana ay mas lalo pang bumilis ang pag-advance ng ating teknolohiya, nang sa gayon ay makagawa na tayo ng isang spaceship na kayang bumiyahe sa bilis ng speed of light o mas higit pa. Kayo ba mga katropa, nanaisin nyo ba na pumunta sa mga habitable planets sa malayong bahagi ng ating kalawakan? Sa tingin nyo ba ay may mga buhay na nilalang sa mga planetang ito? Ibahagi nyo naman ang inyong mga komento sa ating comment section, at huwag nyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel. Muli, maraming salamat sa inyong panunood, at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video.